Pakain naman tayo ng alagang ibon. Uh, ang ibon ko dito na inalagaan ay parakeet at lovebird na African. Kaya eto, ito libangan natin pagka wala tayong project. So mag-alaga muna ng ibon. Tuwing umaga at hapon ako nagpapakain ng aking mga ibon. Nakaka-relax din mag-alaga ng ganitong uri ng ibon. At bukod pa doon, nakaka-reflex. Uh, matatanggal ang problema mo, mga suliranin mo, kung marami kang stress sa iyong sarili. So, titigan mo lang yung iyong mga ibon, uh, marereflex ka na, mawawala na yung ibang mga problema mo. So, nakaka-relieve ito mga idol. Kaya mga idol, uh, ganito lang ang inyong gawin. Uh, pag may trabaho kayo, uh, nagpo-focus kayo sa trabaho. So pagdating naman sa bahay, focus naman kayo sa inyong mga alaga para nakaka-relax din. Para tanggal yung pagod. Ito, papakain naman ako. So pagkatapos pakain niya, painumin naman. At dito naman tayo sa isa kong papakainin, ang aking African bird. So nakahiwalay ito dun sa mga parakeet para magaganda kanilang pwesto. Kasi hindi sila pwedeng pagdikit-dikitin dahil gusto ko parakeet sa parakeet lang at saka African sa African.
At yun, pagkatapos natin pakainin, lipat naman ulit tayo sa kabila. So dito naman sa aking mga ibon, paiinumin naman natin ito. Para syempre mga ka-amazing, pag nag-aalaga kayo ng ganitong uri ng ibon, uh, inyo lamang araw-araw papalitan yung tubigan niya kasi ito ay nagmapanis. Uh, ito ay nagkakaroon ng lumot-lumot. Kaya kailangan araw-araw linis niya. Araw-araw pinapalitan ng tubig para makakuha ng enerhiya ang ating mga alagang ibon. Okay na ang mga ibon. Uh, naibigay ko na yung para sa kanila. Napakain ko na, nabigyan ko ng tubig, nalinis ko na yung kanilang kulungan. So dito naman sa mga ibon, kung nakikita naman na pares-pares na sila. Yun o, nagla-love making sila. So sana mapadami ko sila. Diyan mga ka-amazing, maraming maraming salamat sa mga panonood ninyo. At sana ay na-enjoy kayo sa panonood sa aking mga video. And sa susunod na video mga ka-amazing ay babalik ulit tayo sa content ng tutorial paint at adventure ng mga barko ng Star Horse. At yun mga ka-amazing, maraming salamat sa panonood nyo and God bless sa inyong lahat.